Yon! What's up mga kalumutes? Yan, syempre, good news muna tayo ngayon mga kapatid at mga kalumutes at mga kaibon. Yan, nandito lang tayo sa ating ibunan yan. Mga nakikita nyo ngayon dito sa harapan ninyo, ito yung mga collection natin na ibon. So ano bang mga klaseng ibon siya at bakit siya naging good news? Yun, syempre may mga nakita tayo ngayon na buying yan. Nag-uumpisa na naman ulit na sumigla ang ating industriya ng pag-iibon dahil nagkakaroon na tayo ng export, yung legit na export talaga. So meron na tayong mga client ulit sa abroad na mga naghahanap ng mga ibon. So isa, isa to, itong mga ibon na to na halos hindi na mabili noon sa local market na ngayon hinahanap sa buying export, export abroad. I think uh, going to Pakistan yung, yung mga export natin. Kaya i-check nyo rin yung industriya natin ngayon na gumaganda-ganda na ang, ang takbo. So ita, isa ito, itong mga ibon na to na hinahanap ngayon sa buying. Medyo tumamlay yung mga mutation na to kahit sobrang ganda naman talaga. So buti na lang meron tayong mga naitabi. Pero collection bird natin to, mga pang-breed naman talaga to, itong mga to. Pero sa mga keepers na marami na mga ganitong ibon, congratulations po sa inyo. At isa sila sa mga hinahanap. So ano ba itong mga mutations na to? So ito ang Pale Fallow. Yan. Opaline Pale Fallow. Uh, to be exact, yung mga hinahanap ngayon sa buying, guys. So ito yung iba sa mga collection natin. Meron tayo ditong green. Yan. Green Opaline Pale Fallow. Diba? Napakaganda naman talaga. Yan. Isa yan sa mga hinahanap. Dito, ito pa rin. Yan. Green din to. Green Opaline Pale Fallow din to, guys. Yan. Nakita nyo naman, madiin ang kulay niyan. At Par Blue. Par Blue Opaline Pale Fallow din. Yan. Ito yung talagang maraming slot ang kailangan nila. Yan. Isa to. Meron pa tayo dito isang Blue Opaline Pale Fallow. Yan, hinahanap na rin to ngayon. Pinaghahanap ng alagad ng batas. <laughs> At ang Violet Opaline Pale Fallow. Yan, panay Opaline Pale Fallow lahat to, guys.
A few inches later.
Pasensya na guys, lumipat lang ako ng posisyon kasi umuulan dun sa kanina. Ito kasi may part na may bubong. So mabalik tayo sa ating usapan. So yun, so good news and congratulations po sa mga keepers ng mga ibon na to. Lalo yung mga marami nang naitatabi. Dahil isa ngayon ang mga Opaline Pale Fallow sa mga hinahanap uh, sa buying. So eto na siguro yon, umpisa na ulit. Kaya keep on breeding na ulit mga kapatid. So napansin ko doon, no, nakita ko doon na halos lahat ng klase ng Opaline Pale Fallow ay hinahanap nila. Pero much more on sa mga Par Blue na nakita natin. Par Blue Opaline Pale Fallow. Pero meron din naman na nakita ko na mga hinahanap ng other colors like green, blue, and violet.
Na mga opaline pale fallow na hinahanap nila. Kaya umpisahan na ang pagbe-breed ulit. Kasi eto na yon hinihintay natin, unti-unti na. Sa mga dun fallow, meron na rin, may mga buying na rin. At syempre, hindi mawawala dyan ang mga Lutino Opaline, Cremino Opaline yan. Kaya doon tayo nagpo-focus ng much more on breeding. So ano ba yung mga characteristics ng mga hinahanap nilang opaline pale fallow? Yan, pag-uusapan natin yan at pakikita ko sa inyo. So eto na guys, pag-usapan naman natin ngayon kung ano yung mga uh, qualification sa mga hinahanap nilang ibon. Lalo na dito sa mga opaline pale fallow. Yan. So ito yung mga collection pa rin natin. So yung iba kasi naka, nasa breeding na. Ayan, nasa breeding na yung mga iba nating opaline pale fallow. So yan, sa age, ang hinahanap nila ay at least six months yung age para syempre uh, iwas stress sa biyahe, iwas mamatay sa pagbiyahe dahil medyo malayo yung pagdadalhan sa kanila, abroad pa kasi. Yan. Hindi ito baying-bayingan <laughs> lang. Ito ay buying talaga sa mga legit na nagbabaying na nakikita natin. So at least six months, and then ang gusto nila ay madidiin yung mga kulay. Yan, hindi yung mapupusyaw, yung talagang quality. Quality talaga. Yan, isa yan sa mga tulad niya, mga green na ganyan kadidiin. Yan, so mga opaline pale fallow po. Yan, madidiin yung kulay. Sa mga parblo rin, ganun din yung kailangan nila. Sa mga ibang color mutation din ng Opa Pale, sa blue and violet, ganun din yung hinahanap nila. Yung mga madidiin yung kulay. Ayan. Ayan, ewan ko kung pasado <laughs> sa kanila to. Ayan. So, ito, isa to sa mga naiipon natin, mga matured na ito. Ready to breed na rin to mga ibon na to. Pero mag-iipon pa tayo para kung sakasakali na magkaroon ulit ng buying, isang bagsakan na lang yung ibibigay natin. Mas marami, mas maganda. Sa price naman, kung sa price, eh, pwede na. Pwede na yung price na kuha nila sa mga ibon na to. Na compare sa market, sa local market natin, na halos Pinamimigay na lang nila yung sa presyo nila.
Uh, will you please repeat it?
Yan. Pero ngayon sa tingin ko sa local market ay sisigla na naman ulit ang mga opaline pale fallow dahil nga sa buying abroad. So sa mga merong uh, breeders ng mga ibon na to, salang-salang na ulit. Umpisa nyo na ulit na mag-breed. Yan. Para makapag-ipon-ipon na kayo ng mga pang-out nyo sa buying. Yan. Nakakalungkot lang, no? Kasi sa atin dito sa local, dahil sa sobra na sigurong dami ng merong mga ganitong mutation ay hindi na nila pinapansin or halos napakababa ng presyo sa local market. Pero isa ako sa mga talagang nagki-keep ng mga ibon na to. Halos hindi ako nag-out ng mga ibon na to. Dahil sabi nga, di ba, uh, breeder ka, presyo mo, ibon mo, presyo mo. So, hindi ko gusto yung kalakal- kalakaran sa local market. Kaya hindi ko talaga sila ina-out. Kumbaga, sabi ko, i-breed ko na lang. Para kung sakasakali na ganito, na meron na ulit buying. So, isa tayo sa nakakapag-ipon. So, sa price range, ang nakita ko ay ang pinakamababa is two thousand five hundred. Not bad. Kasi sa local market, halos hindi na siya mabili. Hindi na masama yung presyo ng buying. Yan. Kaya kung ikaw ay isa sa mga marami, maraming ibon na ganito, di ba? Doon tayo babawi eh, sa quantity. Hindi man ganun kataas yung buying price, pero kung marami ka naman, not bad. Di ba? Kung may sampu ka, that's twenty-five thousand already. So, ayan. So, keep breeding na ulit at napakagandang balita po nito sa larangan ng pag-iibon natin. Yan. Breed-breed na ulit. Salang-salang na ulit. So, meron tayong mga ibang mga nakasalang din na ganitong project. Yan. Kaya, laban pa. <laughs> Laban pa tayo mga kaibon.
So yun, maraming salamat mga kalomute sa pagtutok na naman dito sa ating channel. Sana nabigyan ko kayo ng isang good news at napaka inform at itong impormasyon na to sana makatulong po lalo na sa mga keeper at collector ng mga ibon na to na nandito ngayon, mga opaline pale fallow. Congratulations na po kaagad sa inyo. Ayan. So, kung ikaw na napadaan po dito sa ating channel, uh, kung bago ka lang po sa ating channel, sana po isubscribe nyo po ang ating channel para lalo pa po tayong lumaki at isa ka sa mga makakaalam kung ano man yung mga kaganapan na nangyayari sa mundo natin sa pag-iibon. Yan. So, pindutin mo na yung subscribe button at yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos katulad nito. So, paano mga kapatid? Hanggang sa muli! Hanggang sa muling paglipad! Ito po si Basti, ang iyong lingkod. Maraming salamat po and out!